Naipit sa matinding traffic ang mga motorista sa ilang bahagi ng Metro Manila sa pagsisimula ng long weekend.
Sa EDSA southbound, halos walang galawan ang mga sasakyan. May live report si Jamie Santos. Jamie?
J P Maki, dahil nga sa Christmas rush at nasabayan pa ng long weekend, mapapabuntong hininga ka na nga lang dahil sa tindi ng traffic kaninang rush hour. Tila mas mabilis pa kung maglalakad na lang dahil sa tindi ng traffic kanina. Ang mga sasakyan sa EDSA southbound, halos walang galawan pasado alas singko ng hapon. Hindi nga lumalagpas ng ten kilometers per hour ang takbo ng mga sasakyan. Dagdag pa sa pagbagal ng traffic ang ilang sasakyan galing sa looban na lumalabas ng EDSA. Ang ilang lumihis sa traffic sa EDSA at piniling dumaan sa Mabuhay Lane, traffic din ang hinarap. Dahil nakakaubos ng oras at lakas, ilang motorista ang nagpahinga muna sa gilid ng kalsada.
Sobrang traffic po eh. Kaya hinihintay muna na ano, na lumuwag kaunti.
Kaya po nakahinto muna, sir.
Opo.
Ang motorcycle taxi rider na ito, kahit daw maganda-ganda ang kita ngayon, doble rin naman daw ang pagod na nararamdaman. Kahit daw motor ang gamit, hirap siya sa biyahe sa tindi ng traffic.
Sa sobrang traffic po, eh, buti na lang maraming mga galanteng pasahero kahit paano nagbibigay ng dagdag.
Pero pagod.
Pero mahirap, masakit po sa balikat, sa pati sa kamay ho.
Lalo no, traffic.
Oo, sobrang traffic talaga.
Maki, J P, bahagyang lumuwag yung daloy ng trapiko pagsapit ng alas nuwebe hanggang alas diyes ng gabi. Pero nagkakaroon yan ng build-up pagdating sa tapat ng mga malls na ang closing hours ay eleven P M. At yan ang latest mula dito sa EDSA Northbound. Balik sa inyo, Maki, J P.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Tila na hit and run sa karagatan ng bangkang pangisda ng mga Pilipino sa bahagi ng Palawan, Occidental Mindoro. Ayon sa investigasyon, nabangga ng Chinese bulk carrier na M V Tai Hang eight ang fishing boat na F B C A Ruel J noong Martes. Sa tindi ng pagbangga, nabali ang mga katig ng bangka. Pero hindi raw huminto ang Chinese vessel na na-monitor pa ng Philippine Coast Guard na dumaan sa Sibutu Strait sa Tawi-Tawi pa Indonesia. Alinsunod sa protocol ng maritime incidents, kinontak ng Coast Guard ang dadaungan ng barko. Susulatan din ang flag state nito. Nangako naman ng P C G na hahabulin ang mga dapat managot sa insidente.
Petisyon para sa taas singil sa toll sa N L E X Connector, inihain. Ayon sa N L E X Corporation, nirerepaso na ng Toll Regulatory Board ang hiling nila. Humirit sila ng dagdag toll dahil nakumpleto na ang N L E X Connector nitong Oktubre. Sakaling maaprubahan ng eighty-six pesos na toll increase, magiging one hundred twenty pesos na. Idinurugtong ng N L E X Connector Road ang N L E X at S L E X. Panukalang bigyan ng sampung libong pisong cash gift ang mga aabot sa edad eighty, eighty-five, ninety at ninety-five na pagkasunduan ng Senado at Kamara.
Majority Leader is recognized.
Ang mga aabot naman sa edad na isandaan, makatatanggap pa rin ng one hundred thousand pesos. Base yan sa reconciled version ng Senate Bill twenty twenty-eight at House Bill seventy-five thirty-five na bahagi ng pag-amyenda sa Centenarians Act. Pero kailangan pa itong ratipikahan ng parehong kapulungan bago pirmahan ng Pangulo para maging ganap na batas. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Aminado ang A F P na nagkaroon ng failure of intelligence kaugnay ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City nitong linggo. Kasunod naman ng pagsabog at ilang bomb threat, mahigpit ang seguridad sa maraming lugar sa Metro Manila. May report si Ian Cruz.
Mag-alas dos ng hapon kanina, pansamantalang isinara ang bahagi ng Ayala Bridge sa Maynila dahil sa isang inabandonang kahon. Rumesponde Explosives and K nine Unit ng Manila Police District sa pangambang bomba ang laman nito. Pero nang suriin, mga lumang damit at patay na aso pala. Mahigpit ang seguridad sa maraming lugar sa Metro Manila kasunod ng pambobomba sa Mindanao State University Marawi Campus nitong linggo kung saan apat ang nasawi. Habang papalapit ng Pasko, inaasahang daragsa sa mga paliparan, pantalan at terminal ng bus ang mga biyahero. Katuwang sa pagtiyak ng seguridad sa dagat at mga pantalan ang Philippine Coast Guard. Ang kanilang air at sea assets, ininspeksyon ni Transportation Secretary Jaime Bautista.
Nagre-ready tayo for uh, any eventuality. Meron tayong mga bomb experts.
Mahigpit din ang seguridad sa M S U na magbabalik face-to-face classes sa Lunes, December eleven. Patuloy na tinutugis ang dalawang miyembro umano ng teroristang Dawla Islamia Maute Group na suspect sa pagsabog. May isa pa silang kasama na nagsilbi umanong lookout at di pa nakikilala.
Bagamat hindi pa po ito identified, ay uh, inaasahan po natin na makakapag-come up po tayo ng uh, composite sketch.
Aminado ang A F P na nagkaroon ng failure of intelligence sa insidente.
Kapag may nangyari, usually talagang hindi naman nahahagilap lahat. So in a way, parang uh, yes, there is a failure, but whether uh, Meron po bang responsive accountability yung mga tao, yun po ay imbestigahan natin.
Yes. Inaalam din nila kung may koneksyon ang lumulutang na responsable sa pagsabog na local terrorist sa mga international terror group, lalo't inako ng ISIS ang nangyari. Sa gitna ng nangyaring pambobomba, may email bomb threat sa Metro Manila mula sa isang nagpakilalang Takahiro Karasawa.
If we will look at the trend, it is not only being done here or being sent here in the Philippines. But of course, uh, we are taking it seriously. Why? What is the motive? Um, uh, tinitignan natin.
Apela ng mga otoridad sa publiko, huwag nang ipakalat ang mga bomb threat sa social media o anumang paraan. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Umakyat na sa labing walo ang bilang ng mga nasawi sa paghulog sa bangin ng isang pampasaherong bus sa Antique. Iniimbestigahan na kung speeding o pagkawala ng preno ang sanhi ng disgrasya. Makatutulong daw sa pagsisiyasat kung maiangat na sa bangin ang bus at makuha ang dashcam nito. Pagpupulungan din ng mga lokal na otoridad kung paano maiwasan ang aksidente sa lugar na binansagang killing curve. Sa ulat ng Super Radyo Iloilo, magsasagawa na rin ng sariling imbestigasyon ang Vallacar Transit na may-ari ng bus. Nagdesisyon naman ang L T F R B na gawing ninety days ang suspension ng operasyon ng natirang twelve units ng Vallacar Transit. Masyado raw kasing maikli ang thirty days na rekomendasyon ng Regional Office para makumpleto ang investigasyon.
Kumpirmadong patay ang piloto ng bumagsak na eroplano sa San Mariano, Isabela. Ayon sa Isabela P D R R M O, nakita ng mga rescuer na wala nang buhay si Captain Levi Abu the Second sa crash site. Patuloy namang hinahanap ang pasaherong si Irma Escalante na posible raw nakaligtas dahil sa nakitang makeshift shelter sa paligid. Natagpuan itong Martes sa kabundukan ng Sierra Madre ang eroplano matapos mawala noong November thirty.
Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, inirekomenda ng ilang senador na gawing military reservist ang mga sibilyang may baril. Narito ang report. Sanay humawak ng baril si Robert. Mula two thousand eight kasi, naging libangan na niya ang practical shooting. Sakaling kailanganin, ayos lang daw sa kanya na magsilbi sa bansa bilang reservist.
Magiging malaking tulong sa Army yun kasi magagamit nila yung skills namin. Hindi na po kami kailangan i-train. Marunong na po kami humawak ng baril.
Iminumungkahi ng ilang senador na gawing military reservist ang mga may baril sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea.
Kung may mga armas kayo, dapat hindi lang yan panglaruan, hindi lang yan pangporma-porma. Isipin ninyo, pag dumating yung araw na kailangan gamitin natin ito para depensahan ang ating bansa, dapat magamit niyo yung mga armas ninyo na yan.
Wala pang reaksyon kaugnay rito ang Armed Forces of the Philippines. Hindi pa malinaw kung isasalang muna ang gun owners sa Reserved Officers Training o otomatiko nang gagawing Reserved Force. Kailangan ding talakayin kung paano maiwasang maabuso ang paggamit ng baril, lalo kapag napunta sa maling kamay. Buhay ang posibleng kapalit. Nitong Enero, isang estudyante ang nagpasok ng baril ng kanyang ama sa paaralan at nabaril ang sarili na namatay kinalaunan. Mahigpit naman ang Pilipinas sa pinapayagang magdala ng baril ayon sa Association of Firearms and Ammunition Dealers of the Philippines.
We're the most strict pagdating sa firearms ownership in all of Asia. You have to take a neuropsychiatric test, you have to take a drug test, and you have to take a gun safety seminar. You have to actually know the law and uh, what will happen to you in case may magawa kayo sa baril ninyo. At the same time, you have to do practical, sh- actual shooting.
Kung bibili ng baril, kailangan ng firearm registration at license to own and possess firearm o L T O P F at iba pang dokumento batay sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para mabitbit sa labas ang baril, required ang permit to carry firearms outside residence o P T C four.
Susunod.
Nagdulot ng takot sa mga residente ang isa na namang buwayang naispatan sa Bataraza, Palawan. Sa ulat ng Super Radyo Palawan, nakita ang buwaya sa ilalim ng tulay at hilera ng mga bahay malapit sa ilog. Ayon sa ilang residente o sa isang residente, tila ang mga aso ang habol ng mga buwaya, lalo't ilang beses na may nasakmal na aso sa lugar. Ayon naman sa Palawan Council for Sustainable Development, katatapos lang ng breeding season na mga buwaya na maaaring dahilan ng kanilang paggala. Nitong Nobyembre, isang labing apat na talampakang buwaya ang nakita sa karatig na lugar. Sang-ayon ng Presidential Commission for the Urban Poor o P C U P sa mungkahi ng National Food Authority na imbes rice allowance ay mismong bigas na lang ang ibigay sa mga four-piece beneficiary. Ayon kay P C U P Commissioner Andre Nicolo Tayag, mas mainam ang pagbibigay ng bigas para matiyak na magagamit ito sa tama. Sinabi yan ni Tayag kasabay ng Urban Poor Solidarity Week. Sabi ng P C U P, nasa one point three million na may hirap na pamilya ang natulungan nilang maiugnay sa mga ahensya ng gobyerno at pribadong sektor para magkaroon ng pabahay at livelihood program. Isa rin daw ang kanilang accomplishment ay ang, ah, pagtiyak na magiging makatao at makatarungan ang proseso ng demolisyon sa tirahan ng informal settlers.
Napapabalitang hiwalay na ang South Korean superstars na sina V ng B T S at Jennie Kim ng Blackpink. May report si Aubrey Carampel.
Sa ulat ng iba't ibang media outlet, base sa impormasyong galing sa South Korean T V network na J T B C, tinuldukan na raw ng dalawa ang kanilang relasyon bago ang pagpasok ni V sa military. Wala pang kumpirmasyon ang kani-kanilang agency. Umugong ang balitang magkarelasyon ng dalawa nang makita silang magkasama sa Paris. May pahiwatig namang magko-concert sa Pilipinas ang film singer na si Olivia Rodrigo. Sa isang podcast interview, sinabi niyang excited na siyang pumunta sa mga lugar na hindi pa niya napupuntahan gaya ng Pilipinas. Umaasa ang fans na mapabilang ang Pilipinas sa mga pupuntahan ni Olivia para sa Guts World Tour concert next year. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Maki Pulido para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si J P Soriano mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.